Yamaha XTZ 125, walay kuryente gikan sa iyahang ignition coil.
Starter relay niya na.
Mao diay walay kuryente kay pag-abri namo sa makina guys, naay ang iyang oil mura nag chocolate. Gisagulag tubig ang makina, gitripan. Mao ning giabrihan ang iyang kuan, magneto cover, tanggal ang iyang stator nga original kay wala may kuryente sa pagtester namo. Diri nga part guys, wala lang namo na videohan ang pag-ilis sa bag-o nga stator kay wala din na ang kamera. Pero diri makita nato nga moandar na ni siya. Ah, diri guys. Andar na gyud siya na siya nanay kuryente. Nasunog ang iyang stator siguro sa tubig. Mao to, daghang salamat.